Huli mo. Buinas ka talaga, Bibi, ah. Oh, lusod, oh. Ang laki-laki naman to, guys, oh. Yan. Ang laki ng huli ni Abibi nga lusod, ah. Ladag ko, oh. Bibi, dalawang piraso, Bibi. Yan, mga idol, oh, ang ganda ng huli ng ngayon nga isda. Medyo malaki-laki konti kumpara kahapon, mga idol. Mga lalaki-laki konti. Ito yung mahalin, oh. Pwede to, maganda tong klase mga isda, mga. Oh. Bo, kisay-kisay pa. Bibi. May kisay-kisay pa. Ming! Ming! Yan, idol, oh. Wow! Wow, Bibi, dinali mo pa yung sahang. Ito, wala nang tinik yan. Wow, Bibi, tingnan niyo, mga idol, oh. Ang ganda ng aming huli ngayon. Maraming ito si Abibi. Maraming ito. Saka isang magandang mga isda, oh. Malalaki. Ayun. Saka masabi ng Bibi, di mahalin. Mahalin to eh, Bibi, no? Sigurado, no? Dagko, no? Ay, magkagabinta. Ay, magkagabinta banda. Ito sa ano, libot mo? Baryo? Tibay mo talaga. Habibi, tibay mo talaga. Sabi ka nga, hi. Hey, mga idol. Yan na. <laughs> Hey, mga idol, marami kaming huli ngayon. Sabihan na. Ay, luya man ay. Di na. Ay, mga idol, ang dami naming huli ngayon. Mahiyain talaga to sa Bibi, mga idol. Ito, ang laki ng ano, ang huli na lusod, oh. Mga idol, oh. Fresh na fresh talaga, mga idol, oh. Parang buhay pa to eh. Ayan. Ayan, mga gandang isda, mga idol, oh. Ito, tulad dito, yung mga ribiti nga dilaw. Yung mga ganda. Ito, sahang, mga idol. Dali pa rin sa pokot ni Katangay Abibi. Grabe sa Abibi, oh. Katangay Abibi. Maraming ito to, ah. <coughs> Dinamihan mo ito, Abibi, ah. <coughs> Lah. <laughs> Ano ba yan? <coughs> Patay na? Baho naman na, bro. <coughs> Baho na?
Patay boy, boy. Ano ginawa ko?
Ubod man na. Adi, ubod, ubod.
Bukgo na. May nasugbo ako, Diyos na.
Kuha din skitang, no? Oh, kuha skitang.
Dili ang mga idol.
Parang anong klase isda to mga idol? Ubod. Di na, bibi. Pasanin mo yan. Baka di mo kaya yan. Isang planggana kasi yan. Na, bibi. Baka hindi mo kayanin yung pagpasan. Kasi ang bigat. Na. Ming. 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 Oh, binigyan ka mahaba. Ming. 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 Oh, tingnan niyo mga idol, oh, nanghingi yung pusa ng ano, bahin. Nanghingi og bahin ng pusa, idol. Ming. <laughs> Do.
Ano man ina?
Siyempre, dada.
Ubod?
Ina mo na rin pa ko na siya kaunan.
Kalain.
<laughs>
Gani ka. Ati ka na ato babalikan ko po.
Okay. Okay.
Maskid na.
Okay. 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 <coughs>
Papapod mo na.
Medyo may huli po kami ngayon.
Kita akong ipunas pa kami ng bado ni kuan. Budi gud
<coughs>
Bakit na Mike? Ha?
Ay, ito na lang.
Buhi pa oh.
Ay, ang piskat man. Eh, ina nang dakon imo ho.
Sa inday na ho kay mga mayaman nila.
Buhi pa.
Mga maya.
<coughs>
Yay!
Ito, ito.
Aringit tao sa may antos ng gabi na ito.
Naka may tunok pa ini ha?
Wala tulok ni.
Mga tunok.
Ay, init na kay ma.
<coughs> Wala na natunok.
Ito sa akong kay.
Namon kay nangunguha.
Awa na mga tunok.
Ada mga maayo oh.
Ito dagan ang sa amo. Ari niyo ho mga budlatan.
Ay, tabang pamahal ito. Tapos siya na kay.
Naman na.
<laughs>
Naman na kay.
Wala tulok na kay ako pagkupamala.
Oh, ade.
Magan.
May bulinaw ah. Pakuan sa baling siguro.
Siya na, kubulagan si ito lang gadan niya gin.
Mura naman air. Si ito lang aton.
Ito lang gadan niya kuha, may ka barato. Hindi makuha siya ng tag sobra siya.
Ato nimo ho kay kwartahan ka ayaw na pamili sinano.
Big boss, pwede na.
Kamuan, na senior na kuan.
Nano.
Amuhan.
Kamuhan, kami lugod na dila sa trabaho.
Sige ba?
Ah.
Oh, ang timbangan, bebe.
Malawod ito, malawod.
Hari di sa iyo sulod, oh.
Kama kubul gado, ito. La.
Ito lang, eh, maayo man ito.
May balita na nakakabuhi na. Lalo kayo may mga anak na kamo.
Ako sa balay, bibi.
Malaray na.
Ay, munik ay na pag inito-ito kay sige na lang ito kagab-i.
Ano ito,
Ito na po dyan na. Iba naman ho na ho.
Ano ito kagab-i?
Ay, sus ka, dako.
Naman si
Wala man ako ito kay Di man pwede.
Wala kay ito na hada ka rin.
Bawal man.
Di masudan.
Bawal man.
Naman ba, uy?
Ito.
Ina.
Iran dagko.
Adi, okay. Pares man sa itong presyo sini, oh.
Bulinaw. To? Ay naman to, konti ba nga?
Adi Kanister, panguha na yun natin.
Kanister, idara na lang ito.
Pwede, go ko.
Do.
Sige na, isda na kamo. Isda. Damo isda.
Ada na.
Oh, timbang na.
Sige, timbang na, Er.
Timbang na.
Timbang na kamo.
Para tayo ay malamanan. Maglamanan kung magkano katimbang, pira ka kilo.
Na, away na.
Jo, Jo. Bitbit na.
Ay, ino, eh. Sa tunga na la, kanister.
Ta, isa daw, kuha na ko isa. Oh, wala magsuot. Ta, isa. Ah, grabe po.